Ayan ang lakas ng kwan oh. Meron bangka doon. Ang lakas ng hangin. Eh mga baka nga, baka nga naghihingi ng kwan niya na malayo lang. Nagsisinyas ba? Tingnan mo nga kung nagsisinyas yan. Ano, sa palagay mo, Mars? Nangingisda ba yan o ano?
Hindi kaya ng cellphone ko yun. Ay, ito.
O, tingnan mo nga, Mars, ito.
Yung ibang cellphone ko.
Tingnan mo nga dito. La. O, ayan nga. Kailangan nga ng rescue niyan. O. Ayan, o, o, o. Oo, kumakaway nga yata. Yan, humihingi ng rescue to. O, yan, humihingi nga, pre. Ayan, si insom ko lang ito. Kaya makikita mo. Ayan, sinom ko lang yan. Siguro ito namatayan. Namatayan siguro yan ng makina. Ayan o. Nakasum lang ito. Namatayan ng makina ito. Ayan. Kukuhan yung presidente namin sa federasyon. Kukuhan. Ito. Ah, uh, ikukuhan nila. Nakasumtong lang kaya kwan. Ayun. Kasi yun o, namatayan ng kwan sa kalakasan ng kwan. Tatlong pasahero eh.
Ang layo nito. Kaya lang lumalapit ito dahil isinusom ko. Ayan, isusum ko ha. Malapit. Ayan, ayan, ayan. Ayan sila, oh. Ayun. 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 Namatayan nga siguro ng kwanto. Ayan, ayan.